Ay, mababa ulit yung ano, hamog. So, what's up ulit mga idol? Good morning ulit. Yeah, pang three days namin ni tatay. Ito, medyo makulimlim. Maghapon makulimlim dito sa kanila. So, kagabi, ah, ganito pala yung hapunan nila dito. Medyo late na. Ah, alas siyete ng gabi. Ah, ganun natin naluto. Ganun yung hapunan nila. Buti humabol yung ating nilutong adobo. So ngayon, ah, mamaya pupunta kami sa kabilang baryo. Pero <laughs> medyo malayo pa. Lalabas kami ng highway mamaya. Papatid kami sa kamag-anak namin din ulit. So doon kami mamaya mag-stay. Pupunta kami doon. So abangan nyo na lang mamaya mga idol. Medyo mas mainam ang daan doon yung papunta sa kanila kasi na mas naunang simentado yung kanilang daan. So ang kahirapan dito minsan ito, maraming pagbabago na nagkaroon ng kuryente, tubig. Kaya lang yung tubig minsan dito, yung tubig nila kagabi ay puting-puti. Masyadong ano ng chlorine. So maganda lang sana dito, ito may improve itong daan lang. So mamaya mga idol, punta kami doon sa kabilang mga kamag-anak namin sa kabilang baryo, pero bundok pa. <laughs> So ito madami saluyot. So marami ka natirang, may natirang ano kahapon, ah, kagabi. Hindi nakapunta, oh, nga pala kagabi. May kunti-kunti kaming salo-salo, kaya lang naging <laughs> problema ang lakas ng ulan kagabi, kaya yung ibang kapi, uh, kamag-anak ko, ah, uh, ilan-ilan lang yung pumunta dito kagabi na nakikain. So ngayon, ang kinain lang namin nun ay isda. So ngayon, ah, uh, may kunting natira. Ididingding natin uh, saluyot dito. Kuha tayo saluyot. Ayan, ito yung nakuha nating talbos ng saluyot. Ito yung ating agahan ngayon. Magluluto tayo ng dinengdeng. Ayun, magsasangag, magsasangag si ante. Tapos ngayon magdidinengdeng tayo, magluluto din. Magpapaling kayo tayong ka barbarang dumanong kami tulit.
Oh, baru mababindwa
Dahan-dahan lang ti pinagsubyon, basit-basit lang kami ti kwayo di bigbiglaan.
Oy.
Namnamin yaw.
Oy, Atoy.
Wan.
Oh, basi-basi lang ti padarman.
Di bigbiglaan ti mga namnamin nyo ti kwa ti mangan. Okay, so yun mga idol, yan po tapos kami kumain ni tatay. Pumunta kami sa kamag-anak namin sa kabila. Kasi baka magtama <laughs> kasi uh, para naman makita namin sila. So sinasabihan namin na mapalakas yung ano, boy. Lamig. <laughs> Naka-jacket pa rin ako. Iba yung weather dito mga idol.
Oh, ito maghahatid sa amin. <laughs> Ito maghahatid sa amin mga idol. Dalawa kami ni Ronel. Ah, pinsan ko, anak ng kuya.
Sumali nagnanatakwatan.
Tanaw.
Ano ba?
Lord. Nalayo ng lalabasan namin ito, nagmotor na lang. Ayun na lang ni Manang mo to yan ah. <laughs>
Ah, ay lang nakayaran yung kortak eh, gatag ko na.
Si tatay alam na. Eh, tanong makita na ka to ni Kabakis mo na eh. <laughs> Sa tagitan ka dyan na eh. Ah, madulas. Ma.
Ate mo lang kasi nagalis sa banda.
Ah, ah, dati narigat.
Kalabagaw ko niragdaga. At maganda talaga ni ba?
Ha?
Natsamba ang ano ah. Nanos ni Manang.
Oh, yan, puro try, puro motor ang ano dito, natakbo. Walang si walang mga sasakyan. Dahil sa hirap ng ano, sa hirap ng daan. Pero ito maganda na rito. Nasimentado na. Pero ilang taon pa kaya lilipas. Ayan, dito na kami sa highway. Kaya lang inabot pa rin kami na siguro mga thirty minutes din ang tinakbo ng motor dahil sa pangit ng daan. Ngayon, uh, Gastab tayo nga na. Gastab tayo sa Prague.
Basta.
O, dyan na kami sa bayan ng Gastab kami papasok dahil ito na yung daan yung papunta sa kabilang bayan. Ah, baryo pala, di pala bayan, baryo.
At kaya at na niyo takta.
Oo.
Aging nga kamus man papanji kabakan.
Wow.
Ay nagmayat dana. Pagpalawaan da.
Tama siguro may isang oras sa taray na lang.
Awat no.
Ano nga isang oras na siguro natakbo nito. Hanggang sa kabilang bayan. Ang layo. <laughs> Yan, li. Eh, kakanan kami rito. Papasok pa. Medyo malayo pa to.
Mga fifteen minutes.
<laughs> Ano?
Ay, ten minutes na siguro. ten minutes.
ten minutes. Ah, medyo mas maganda rin ito yung daan kasi sementado na.
Bahala mo tayo.
Dati din ganun dito sa kabila. Yung daan dito. Mapakutin. Well, mas dyan.
Baka pinante tower nga eh.
Ah.
Tadama yung tower tama na sila na. Ay, wadya.
Gamit to, yato te babalayan.
Kung lang.
O yan, nakabot na nakabot din kami rito sa barangay. Eh, pipinta sa atin, ang ganda yung dakkalakayot ti ka.
Una po ko ito yun eh. Dadakil din nga ko to.
Wow.
Tayo.
Ang dakkalakayot ti eh. Ibali ng kawalito ko dito yun eh.
At ayun eh. Ay, dati motor na. Kung sinubrada mo.
Ada tayo sung ha?
Sinubrada mo kaya. Ay, dyan yung kaya batong pekas yan. Tawag mo ito ah. Tawag na din ba?
Yan lang pagkati kasi sin min eh, ng Uncle Pablo. So yan, kanya ti balay da. Tini, ada tini uncle ko nga, tini uncle ko nga Pablo na eh.
Muli ka di anda anda. Ate, anak mo.
Di mo mata. Oh, ninaw na.
Tidak ka mamo, namamo kayo.
O ano, hindi mo makita.
Pinapang kayo di dyan dante nga. Kapatid ni tatay na pangalawa si Uncle Juanito.
No, paano mo makita na eh?
Ayan.
Kita.
Okay, ala. Ay, napagkajay rin ay.
Okay.
Napagkajay.
Ayan.
Oy.
Ayan, uncle ko na isa.
O, katatadala kita man ay.
Niko nga ay, ano tingin ni ko ah?
Di kaduangan.
Ah, ito naman kami sa bahay ng Uncle
Di bayang ko na.
Juanito sa Bayang. Dati doon ang bahay. Nandoon.
Tagang si bahay ni Blake.
Doon dati. Agate na, ganyan na ba, agate na, ganyan na ba, agate na, ganyan na baba nang na, kakasinsin mi na eh, ha?
Pala na baba ng kawan na ni Gun naku.
Ganito.
Ito na yung pinakamatanda namin kamag-anak, si Apong Luseng.
Sing.
Oh, Luseng, yeah.
Ay, di!
Di ba di Apong iti balayaw ito ay?
Antina.
Ah?
Iti balayaw. Day, day, day. Oh, jay.
Sige, jay.
Jay, di ba di pa kami jayon?
Jay, jay.
Hindi ka duwamin din ni Apong nga bakit kini hanggang nga Ikain.
Uy.
Ah.
Ano ti kaman?
Uh, ay, man. Ayun.
Namanugang.
<laughs> Nasa ti mansion ng kalkaw.
Napano ka nakakita kanya? Ba, kalala ka ba?
Dantek.
Ang ginginat!
Ang di dato yan.
Una na. Oh, tinaray ko kasi.
The second floor danay.
Inka Jay, ito kaya mag-vlog vlog Jay ah.
Ay, bagkini ko naman sa nga di mantika na
Likod me.
Ah, ito na nga teknik ako na eh.
ipanjalupa na. Daklo kay gijalo na kasta na eh.
Ah. Aldawan man eh.
Oo. Ata, kanan me.
Hmm.
Kanan ti pobre.
Sa loyo, ah, dinengdeng, nga daw kyang na.
Dinengdeng.
Ah.
Makay nan mangan.
Okay.
Mm.
Ay, mga tayo na eh.
Ay, lang.
Makayon.
Gunggunayo ah, pwede kayo, baga nga di kayo kumatkatigit. Ano nagkatigit kayo, nayawawan kayo muna.
Oo na.
Imbag hindi nga, tada jay nagsalod-sulod ka.
Ni, nantay ka nante.
Eh, katawa nga ron ko.
Yung mga sag ano
Data, gunggunayo. Kahit business ad.
business at Ay, ay, accountant ajay.
Ikaw na dyan. Accountant, ada ada mo tatay.
Accountant. Ngay.
Ay, nani manong og vlog magaya mata tamo pada.
Vlog man ay.
Ikakaasi lang din yung pinagkalalaga.
On.
Ikakaasi
Man ka
Ano na ano ko Michelle, panganay.
Adyo ada kini Peng.
Titipon na katalo dyan.
Peng.
Nagos.
Eh, dadaktal nga tulate ate.
Dahil hangit na.
Lagi
Dili.
Adi malukong.
malok malokong.
Ebidensya matgamin.
Ha?
Eh, ko aji malokong.
Woy.
Nagdakkel pa kutsarak ni.
Hmm. Amo mo nga nalawang iwang mo.
Mayat talaga titakas na niya pang vlog talaga.
Woy.
Wow.
Oh. Rin ate oh. Hindi ka sirsirad ta nanay. Hindi ka sirsirad ta.
Oh, tadi na kami.
Agtugaw ka gamintay ba?
Tano, tano di mini, madi madi kami malata.
Aman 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 sili tayo niya.
Noon sili.
Hello. Dito kami mamangan.
Everyone.
Na nagbablog ni Manong.
Hmm? Hmm?
Vlogger.
Dali di ako iki mga on.
May naba.
Tay, ata likod mo't makikita ita.
Kan, mangan tayo.
Hmm?
Agtugaw ka. Agtugaw ta baba.
Tugaw
Buwa mang tindog ako kay.
Hmm.
Kulang sama to sa nga plato.
Ay. Ano ma?
Alam namin munggo. With it, ano, manok.
Naon dito, Jay. With manok.
Ayo isira oh.
Nami dyan kabayang.
Isara Isara wala na may tao sa balibay.
Tingay walusob, sira.
Oh.
Oh, sira.
Uy.
Lusog na na.
Oh.
Ikaw pa ula-ulahi ka karon sige.
So na nagkwento eh. So na
Nag.
So nagparty manok.
nagparte. So da amin nagluto.
Ina.
Hmm. Ano basta mga
Mayaman kayo ti asin ha.
Iso uwan.
Ala ah.
nalok nalok nalok.
Ate ni.
Nagad? Na,
Ha?
Mayaman sa asin.
gignan tabaya mo ha.
Gignan tabaya mo.
Mayaman ka ti asin. Mayaman kayo asin.
Hmm.
Di, para man ko di may sa kuno na okay lang.
No?
Sus.
Hmm, kulang na lang aja eh.
Mabuta nga pagutan.
Mm.
Parat daw.
Parat-parat yan.
Parat parat
Kasi kuha na siya, siman.
Ay, daman napurot nga danom.
Mm-mm. Laokan.
Laogi.
Wala kang danom.
Na, na,
Masamot lang asin, masamot
Oo, tama. Ay nalagbutang kayo. Mawala na. Mawala, mawala iyang nanam.
Wala, mawala ang
Mm. Ang labi.
Suka magamin.
Awan na yung sili lang puro lang.
La, si Jasil, si Jasil ang nagtimpla.
Oh yes, mo ingon sila. Parat.
Butangan mo ng tubig. Wala na yung lamig.
Lasa.
Iyang sabaw.
Mawala
Ay, amo na kaskalan ako.
Wala na. Mo inom na lang tagdagang tubig.
Para dili yung ayon.
Oo. Para di siya. Abi na ako.
Aging aging tuturo at panurot na tayo kano paspasan natin ministro ka in inlabay bayag naman.
Malog. Tatandaan ako makikita yung Wala na ito Sika mapultak ko na ako.
Wala lang karon din ito. Partakan na Nakitaan ka.
Sino tinangan si Hayaw?
Ay, lakay. Lakay ma.
Ay.
Mga nalumag.
Mm.
Dumdumo ko tano partakan na tano.
Una yun kanak si Pulito ay tatay ka. Pulito ka kanak si Pulito ka.
Ala, ala,
Hana mga takatoy ko na ka.
Ayo, ayo.
Malinaw pa yung mga pagkuan dito.
Mm.
Na. Ulan to na ko patro. Nalpas lang yun kay. Napagkawit sa Mindanao, na ay Mindanao. Luzon. Nalpas ko dahil pa.
Yung bagus na.
Ayun na. Nakaw!
Ang pastel ba?
Mhm.
Baka, kuha na na, wala na.
Mhm.
Naigas.
Ay, katong pastel.
Kuan, baka batig wala na na.
Yung maliliit ba?
Mhm.
Mm, wala na.
Ay, Ay na kay gagkaon ko ganina.
Wala na.
Hapit na na magkuhan na pagkaon ko.
Mm.
Mm.
Pero,
Labay na na.
Naman sa'yo, sa manok.
baka manok na manok.
Basta maablihan na na.
Ginablihan na na.
Dapat utdo na pila ra kadlaw na.
Dapat ata nakarep.
May saldaw da lang.
Dapat ako nata na nakarep.